Good morning mga guys! Kakain na naman tayo ng... Ano sa'yo, ikaw na na Mama Chang?
Kinilaw.
Tanghalian?
Nung sa kada bebe.
Oh.
Tanghalian, kain tayo. Nandyan si Nisi Chang, kain siya. Naglok. Mama Chang, kakain tayo. Ang sarap ng ulam namin ngayon. Oh, may
Ma.
may sinabaw.
Yung kada
Sinabawang barilis at saka kinilaw. May humba pa.
Kinilaw. Barilis. Ada kasi.
Ang sarap. Uy, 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 unsa naman? Uy, uy, uy. Uy, unsa naman ang bata? Oh. Good night.
Tarong ba?
Bye-bye.
Bye bye.
Bye-bye. Kakain tayo.
Bye bye.
Sarap ng ulam namin ngayon. Sinabawang barilis, kinilang barilis, at humba.
Ayaw no.
Bye-bye.
Bye bye.